Nakahanda na mga tiga-Tondo sa Maynila para sa pista ng Santo Niño. Inilabas na rin nila ang mga imaheng ipaparada sa prusisyon. Live mula sa Tondo, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kumusta na ang lagay dyan?
Jess, puspusan na nga ang preparasyon ng mga deboto ng Santo Niño ilang araw bago ang mismong pista dito sa Tondo, Maynila. Sabik na sabik na ang mga deboto sa nalalapit na pista ng Santo Niño sa Tondo ngayong weekend. Kagabi nga, ilang grupo ng kabataan ang nag-iensayo na para sa lakbayaw o yung sayaw habang inilalakbay ang poong Santo Niño sa isang makulay na prosesyon. Buhos daw ang magiging performance nila dahil ilang taon ding walang lakbayaw dala ng pandemya.
Lagi po namin ginagawa every year is traditional po namin as panata po bilang Tondonians at Lakandulans po dito sa May Tondo. As long as gusto po nila na sumayaw, pwede naman po silang mag-join dito sa amin.
Ang chairman ng Barangay 4 Zone 1 na deboto rin, inilabas na ang dalawang Santo Niño niya sa bahay. Isa rito ang isasama niya sa prosesyon sa linggo, kaya gano'n na lang ang pagsuri niya sa itsura at damit nito. Bata pa lang daw deboto na siya pero mas tumindi pa ang kanyang pananalig sa poon noong kasagsagan ng pandemya.
Tuwing nalalapit ang kapistahan talaga ng Santo Niño, yung Santo Niño ko inilalabas ko para ilagak dito sa aking barangay. Binibihisan po namin yan ng maayos para makita ng mga tao.
Ayon sa mga otoridad, inaasahan ang napakaraming bilang ng mga deboto at bisita ngayong weekend dahil balik normal na ang mga aktibidad sa pista matapos ang pandemya. Bilang paghahanda, nagsagawa ng clearing at flushing operations nitong mga nakaraang araw ang mga taong barangay sa mga kalsadang daraanan ng prosesyon. Paalala naman nila sa mga deboto at bisita,
Hanggat maaari huwag kayong magdala ng mga hindi ka nais-nais na dalhin po. Kaya ano ng mga baril, ganun po, mga kutsilyo, ayun po. Marami po tayong kapulisan na nagkalat po. Kakalat po dito sa lugar na to.
Samantala, ilang kalsada naman ang isasara simula sa Sabado, January 20 hanggang matapos ang mga aktibidad sa pista. Kabilang sa isasara ang ilang parte ng kalsada ng Enzamora, Santa Maria, J. Nolasco, Morga, Ortega, Lakandula, Ilaya, Chacon at Soliman. Jess, sa mga kapatid nating daraan sa weekend sa mga nabanggit na lugar, alamin na ang mga alternatibong ruta para hindi maipit sa inaasahang mabigat na traffic dala ng pista. Yan muna ang latest mula dito sa Tondo, Maynila. Balik sa inyo, Jess.
Nag-ulat mula sa Tondo, maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.